Ano, Berto? Titingin ka na lang ba? Hindi ka matutulong?
Kolokoy ka ba? Kasali ba ako dyan?
Ang hirap maghanap buhay. Tapos mag-aasawa pa tayo ng lima. Huwag na tayo mag-asawa. Ang hirap nga eh.
Huli na kamuti ang pagsisisi. Buti na lang hindi ako naging gwapo katulad mo.
A few moments later.
Ano, Berto? Titingin ka na lang ba? Hindi ka matutulong?
Kolokoy ka ba? Kasali ba ako dyan?